Yun, what's up mga kabady? Yan, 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 yan mga kabady, yan. Welcome to day four. <laughs> Actually, day five na dapat kami. Siyempre, medyo absent muna tayo ng isang araw, kaya yan. Naiwanan tayo nila Master J, ano.
Shout out.
Bali, ito pa nga pala yung tinira namin na nakaraan. Minasilya namin, yan, pinipinturahan na ni Master J.
Ah, dito na lang sila.
Tapos ako, dito ako titira yan. Yung manisilya natin, liliyahin naman natin ngayon. Siyempre, maliha tayo ngayon. Pintura sa Master J. Tapos si Boss Jubel doon sa kabilang kwarto. Yan. Set up lang natin yung hagdan natin. Medyo naglagay tayo ng ano, pantaklob sa ilong kasi magabok to. Ah. Ah. Oh, doon nga pala sa mga new subscriber namin yan. Maraming maraming salamat mga kabady sa pag-subscribe nyo sa amin ni Master J. Yun. Ha?
sixty na.
Ayan, ha?
sixty oh.
Magpa-thank you ka naman.
Ha?
Magpa-thank you ka. Yun, no?
Malapit na.
Ah, napakatipid talaga ni Master J. Medyo suplado sa personal si Master J eh. <laughs> Hindi, ano lang, ano, camera, ano. Ah, shy lang sa camera. Yun, ano. Tamang liha muna tayo ngayon. Madali naman lihahin to kasi ano lang to, yung all-purpose na ano. Easy lang to, ano pa so? Mas madali pa sa easy yan. Kasi pag hindi ito naliha, na hindi na masilya na bago pinturahan, pangit na siya. Magbibitak-bitak din. Sayang yung effort, pangit lang din ang lalabas, di ba? Kaya sulitan na natin. Bali, kuha tayo ng ano? Maliit, maliit na hawakan. Maganda to, may parang dos por dos kuya eh.
Yung stand na saan?
Kaya nga eh, kunin ko lang saglit.
Nasa baba yung, kasi nag-ibig eh, wala ko na.
Kaya excuse nga saglit ako.
Oo, meron mga baba ako.
Sige lang. Kunin ko lang din para...
Ano maganda-ganda ang hagod na.
Oo, syempre. Nag-ano ako eh. Nag-voice over ako eh. Okay.
Ah. Voice over, ha?
Ah!
Ah,
Yun, Boss Jubel!
Hey!
Yun, nasan yun? Yun, yun si Boss Jubel oh.
Shout out guys.
Hagod pang ano?
Hagod na lang guys.
Hagod pang musta? Hagod pang marami sa mga mga tira oh.
Hagod ko sa sabong.
Yun.
Hagod pa lang guys Agod balikway.
Ha? <laughs> Yun. Kunin ko lang yung ano, stand, kuya.
Oo.
Yung bali, ito pinagagawa namin. Sa taas lang namin to. Yan. Kunin lang, kukuha lang ako ng ano, na, tawag dito, stand ng cellphone para dire-diretso yung pag-vlog natin. Yun, see you! Yun, bali, nakuha na natin yung ating malupitang cellphone holder yan. Pwestuhan natin ng maganda si Master J ng camera. Yun. Abot pang gatas, abot pang bigas. Yun. What's up mga kabali?
Sumama ng diaper.
Tama. At lakad yan ha.
Sumama ng diaper para complete. Para kay Ezekiel to. Shout out Ezekiel.
Oo.
Matulog ka lang din na matulog. Para ano, lumaki ka agad.
Para mga titi.
Ezekiel bata.
At yun nga pala mga kabady, sa mga oras na yan ay nagsisimula ng magpintura si Master of Master J yan. At habang ako naman ay nasa loob ng toilet at doon ako nagliliha, nagpapakintab ng mga masilya para suwabe pag pininturahan ko mamaya. Yan, at sa kabilang banda naman po ay nandun ang ating kaibigan na si Jobel. Yan, ang ating pangmatindihan na si Jobel. At dyan nga po ay naglilinis na si Master J ng mga kumalat na pintura. At dumako naman po tayo dito sa sauna bath. Este sauna bath, toilet pala yan. Dito po tayo nakapwesto. Ayan po nga pala yung mga nilagyan natin ng masilya at dahan-dahan natin pinapakinis upang sa ganon eh maayos pag inaplayan ng pintura. Nga po pala ay nagsuot ako ng face mask at saka nag-cover na rin po ako sa mukha dahil sobrang pino ng gabok na yan na pumapasok sa ating baga. Kailangan natin protektahan ang ating sarili.
Yun. Bale. Oh. Yeah. Tapos na tayong mamilya. Lilinisin na lang natin yung mga pulbos-pulbos yan. Punasan natin yan tapos tirahin na natin ng ano, pintura. Bali, puti nga pala yung ilalagay natin yan para maganda yung ano, yung ano ng ilaw, mas maliwanag. Napalaban natin. Yun, bali, punasan muna natin. <laughs> Bali-bali na naman tayo. Punasan muna natin yung wall para malinis bago natin apply ng pintura. Let's go!
At dun nga pala po sa mga nagtatanong kung ano talaga ang trabaho ko dito sa U A E, eh part-time ko lang po itong ginagawa. May full-time din po tayong trabaho. Eh syempre nanghihinayang tayo sa mga kahit pabarya-barya, paunti-unting kinikita natin. Nakakadagdag din po yun sa ating mga panggastos, gastusin, allowance, yan, pambayad ng mga bills, yan. Malaking tulong po yung nagagawa ni Master J na maisama kami ni Paring Jubel. O kaya dun sa magpapagawa ng kahit ano, yan, tinatawag pa ako ng aking chikiting dito sa likod ko. May kakulitan din tong batang to.
Yun, si Master J, oh. Nagsa-second coating naman si Master.
Second coating.
Ayan. Second last coating.
Second to the last.
Yung first coating naman niya, quality na yun. Kinapala na. Kinapala na ang mukha. <laughs>
Wala na eh, kaya kailangan ng kapalan eh.
Ayan.
No?
Ah, syempre. Kailangan yan yan, oh.
Kailangan ng kapalan pagka
Ayan ang tinatawag na hagod panggatas. Ayan, katulad doon, pabante, hagod panggatas. Pabalik, hagod pangbigas. <laughs>
pakurba yan.
Ayun.
Hindi basta-basta hagod yan.
Tinira ng pakurba ni Master J.
Letter C yan. Letter C.
Balik kunin ko na yung isa, kuya.
Alam.
Yung ganyan na.
Meron doon sa ano. Ilinis ko lang to.
Tuyo kaya yan.
Ng ano to.
Ah, sige.
Ito, ilinis ko lang din to.
Silip. Ah, sige. Silipin natin si Paring Jubel. Yun, si Paring Jubel, oh. Ayun.
Stop, guys!
Ayun. Kita niyo naman. Kaya tinatawag na hagod marino. Yung isa, hagod panggatas. Ito, hagod pang tupata.
Guys, tiyaga lang, tiyaga.
Uh, mukhang may nakakondisyon naman ako eh. Oh.
Meron, meron, meron. Meron mga paps.
Paparadahan natin yan. Pag
Kailangan natin magtiyaga para sa parada ng manok.
pag-aambag-ambagan natin tatlo yan. <laughs>
Sige.
Ayun, siyempre, oh. Okay. Bali, kuha tayo ng ano doon, ng sausawan ng roller tsaka roller, pampintura. Mag-start na tayo magpintura para matapos natin yung isang buong kwarto.
Ano tayo?
Kwarto at tsaka C R and toilet.
Inano ko lang yun, pinakpak ko lang yun.
Kasi, patuyuin ko lang to, ano? Okay na to.
Okay na.
Okay na to! Ayan, bali nasa banyo ako. Ayan.
Bawasan mo lang kasi magbubukol-bukol yan. Bukol-bukol.
Maganda, bukol-bukol to. Ayan. Yun.
Iyan mo na lang.
Ayan, bali, ito na yun, no? Di na tayo, di, di tayo mag hahagod ng roller natin. Yan, mga kabady. Punasan lang natin, tuyuin natin mabuti para hindi magsabaw-sabaw pag hinagod natin. Alam niyo naman tayo, hagod marino. Pag humagod, parang walang bukas. Wala pang tubig dito, ano ba?
Ha?
Wala pang tubig.
Yung puti.
Hindi, wala silang tubig.
Tubig sa.
Walang connection ng tubig dito.
Meron, yan nga ang problema dito. Kailangan ayusin. Kasi pag tinuloy ko nung lilipat dito, kanyang patak na.
Ah, may tubig pa?
Meron, kuryente lang ang dapat.
Ha? Ayun lang. Hindi, sa bagay, hindi naman tayo nag-aasa eh.
Dapat cut lahat para baka mamaya may previous bill pa yun.
Kala ko wala eh. Okay na to. Okay na to! Yan, wala tayo ng pintura tapos start na tayo. Let's go!
At iyon nga mga kabady, yan, ako naman po ang bibira ng ating pintura. Nagsimula na po akong magpintura ng ating ceiling. Tapos inusunod natin yung walling. Pero hanggang dun lang po tayo sa bandang kalahati dahil hindi naman po natin kailangan pinturahan ang lahat dahil may tiles na po dito nakakabit. Yan. Diyan nga po pala ay nagyoyosi ako ng walang sindi. Yan, medyo natatakam ako sa dalawa dahil panay ang yosi. Kaya nagyoyosi-yosihan na lang ako. Kunyari nagyoyosi din ako mga kabady.
Yung bali, yan. Nakapag first coating na tayo. Yan, patuyuin lang natin ng konti. Yan. Puti lahat yan. Yan, para mas maliwanag pagbukas ng ilaw. Medyo patuyuin natin. Inom muna tayo. Uh, init. <laughs> Gulo ko nagyoyosi. Yung Master Jubel.
Hello guys.
Yun. Ngayon lang ulit kami nagkita. Busy kami kanya-kanyang buhay. <laughs> Oo. Yun, ano mo? Ano mo lang yan? First coat na yan. <laughs> Ah. Second coat ko na lang. Tapos mamaya ko na ano yung mano-mano. Yung mga, oo. Yung mga singit.
Oo, para ano, minsan.
Yung mga singit-singit para yun na lang. Yun. Hingaw lang muna tayo ng malalim. Si Master Jay. Ah, yun. Dasal muna muna tayo. Asar na kasi. Kanina pa nagadan. Pero medyo busy kaya pero abot pa naman yan. See you later. Yung, bali tapos na tayo magsala. Yun. Bisitahin natin yung kaibigan natin si Jubel dito.
Hello.
Master Jubel, yan o.
Hello mga master.
Dito na siya sa C R, tumitira.
C R tapos close na.
Yan. Tapos sa uh, titirahin natin ang pinturang balagbagan. <laughs> Mabilis. Ah, first paint, balagbagan pa yan.
Ako din. Parking, parking time.
Oh, ano kaya?
Mm.
First, unang pintura, unang pahit, balagbagan pa.
Oo.
Gagandahan sa pangalawa, <laughs> syempre.
Kasama sa amin yan.
Oo, sa pampinale.
Pagkikita-kita din.
Oo, syempre.
Tingnan mo yan, nakikita-kita.
Oo, di ba?
Tatagpo-tagpo na yan.
Oh, kaya nga napapagkamalang professional yung mga tumitira eh. Ang bihira. Oh, syempre.
Gusto niya satisfaction natin.
Yun, bali. <laughs> Balik na naman tayo pag-pintura, mga kabady. You will always ask me those words I say, just telling me what it means to me. Every single day, you always act this way. For how many times I told you I love you, this is all I know. Come to me and hold me, and you will see the love I give, you still hold the key. Every single day, you always act this way. 'Cause how many times I told you I love you, for this is all I know. I'll never go far away from you. Even the sky will tell you that I need you so. For this is all I know. I'll never go far away from you. Never will go.
Iyon nga po pala, bali sa mga oras na yan, eh syempre masinok ang ating si Master J. Kaya sinasaid niya yung lata ng pintura dahil nanghihinayang siya sa bawat patak ng pintura dahil gusto niya syempre makatipid ang mga kliyente na nagtitiwala at nagpapagawa sa atin. Kaya yan, sinasaid niyang mabuti ang bawat lata ng pintura, ipinupuna sa pader para sulit na sulit ang ibabayad sa amin. At doon nga po pala sa mga gustong magpagawa, ilalagay ko lang po sa comment section yung number ni Master J yun. Pwede nyo na po siyang makontak or tawagan doon dahil hindi kayo magsisisi kung si Master J ang tatawagin nyo.
Yung bali. Bali-bali na naman. Nasa yung dalawa? Nasa yung dalawang bakla? Eh yun. <laughs> Maganda na si Master J.
Kaya gusto ko maging pintor eh.
Ah, siyempre. Yan. Oo.
Masarap maging kasarapan sa pintor. Hindi tayo magugutom.
Hindi natin pintura.
Magiging ano, pintor.
Ay, wow, wow, wow. Yung sarap. Yung maruya.
Energy food. Pwede kaya ano yung trabaho mo puro merienda na. Mukbang na yun ah. Mukbang.
Hindi ka na makakapunta mamaya. Hindi ka na laki.
Nung nasa
Taiwan naman ako. Pasok alas otso ng umaga.
Masarap pagkain mo, sir.
Alas diyes, merienda. Alas dose, kain. Alas tres, merienda na naman. Alas singko, labas. Puro kain na lang ginawa sa maghapon doon eh.
Kung maganda yung
Company mo, depende. Depende sa company.
Yung company malaki na.
Company namin malaki. Nasa three hundred Pilipino kami.
Pero nung na silang
Natuto magkuripot. May bayad na lahat. Parang ganito na rin. Pero dati, hindi mo, yung sweldo mo, hindi mo matiklop yung wallet mo eh.
Ako hindi
Oo.
Oo, yung titiklop mo wallet, hindi mo yung matitiklop. Masisira. Isang, isang withdraw mo lang yun, isang sweldo lang. Nung nagkuripot na sila, hindi mo pa tinitiklop, nakatiklop na yung wallet mo. Kasi maraming na-chop-chop. Kuryente, tubig, internet, lahat na, madami.
Baka nakakilala na sila ng mga Pilipino.
Oo, dati, galante.
Naturuan na.
Walang bawas yung sweldo.
May ano pa? May
Dagdag pa.
Sabagay kasi nagbabago talaga panahon.
Oo.
Mga advisor nila dumaan na.
Mm. Mm, bubulungan ng mga ganito. Mga company kasi may ano yun, may binabayaran pang ano, tagapayo. Magbawas ka ng ganito, magdagdag ka ng ganito.
Ay, tagapayo.
Yung tagapayo.
Pwede kasi mo ang oras.
At ang mga tagapayo ay kuripot.
Kuripot din. Kalalabasan.
Pag yung
Yung manager natawa, sa maghapon, sa gabi, libre na dinner, pakainin ka sa restaurant. Biro mo, pag natawa yung manager, pag natawa.
Pag ano? Hmm?
Hmm, masaya.
Pag napatawa mo, ano? Ah, masaya.
Hmm. Pero pag salubong yung kilay, naku po, hanggang bukas yun.
Mag-service na.
Hanggang umaga yun, mainit ang ulo nun. Huwag mong babatiin kahit kasalubong mo. <laughs> Pero pag tawa ng tawa, eh, panay ano yun, pabili ng milk tea.
Yun, bali salamat nga po pala sa lahat ng mga nakaabot hanggang sa video na to. Yan, maraming maraming salamat po mga buddy. Yun.
Dumadami na tayo.
Shout out mga buddy. Yan, dumadami na kami.
fifty-nine, fifty-nine subscribers na tayo.
sixty na tayo, yun.
sixty?
Oo.
Oo, baka naman.
Salamat sa mga bagong subscriber. Yan, thank you.
Shout out sa inyo.
Yan, pagyaman namin, babalikan namin kayo. <laughs>
<laughs> Tama yan. Wanted.